Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata anim, talata tatlo hanggang sampu. Ito po ay tungkol sa mga huwad na guro at ang tunay na kayamanan. Kung nagtuturo ang sinuman ng ibang katuruan at di sang-ayon sa mga tunay na salita ng Panginoong Hesukristo at sa mga aral tungkol sa pagiging makadiyos, siya ay nagyayabang, ngunit walang nalalaman. Sakat na niya ang manuligsa at makipagtalo tungkol sa mga salita, bagay na humahantong sa inggitan, alitan, kutyaan at masasamang hinala. Mahilig din sila siyang makipagtalo sa mga taong baluktot ang pag-iisip at di kumikilala sa katotohanan. Ang mga taong ito ay nag-aakala na ang relihiyon ay paraan ng pagpapayaman. Sa katunayan, may malaking ngang pakinabang sa relihiyon kung ang tao ay marunong masiyahan. Wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadala anuman pag-alis dito. Kaya dapat tayong masiyahan kung tayo may may pagkain at pananamit. Ang mga nagnanasang yumaman ay mahuhulog sa tukso at masisilo sa bitag ng masasama at mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil, ang, dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So ito ay muli ay tinuturo ni San Pablo kay Timoteo na kung saan mga kapatid dun sa mga taong huwad, no, na mga guro o mga mangangaral ng Panginoon. Ang mga huwad na mga nangangaral ng salita ng Diyos, ito yung mga taong nagtuturo ng ibang katuruan na di sang-ayon sa mga tunay na salita ng Panginoon at sa aral tungkol sa pagiging makadiyos. No? Siyempre, kapag ikaw ay lingkod ng Panginoon, mangangaral ng Diyos, dapat ang itinuturo natin kung paano tayo mamumuhay na makadiyos. No? Kung paano tayo mamumuhay na, na nandoon sa uh, pagiging banal, di ba? Yung ano, hindi pa naman tayo banal pero uh, tayo ay nagsusumikap doon, no, na dumating yung time na maging banal tayo kasi yun naman yung uh, ine-expect ng Diyos sa atin. At mangyayari lang yun kung tayo ay susunod at mamumuhay sa salita ng Diyos, di ba? Uh, paano tayo magiging makadiyos kung ang pamumuhay natin ay parang walang Diyos? <laughs> Di ba? Paano tayo magiging uh, magiging banal kung tayo ay nam- namumuhay na hangal, di ba? Kaya nga sabi doon eh, di ba? Yung nagiging hangal, no?
Kapag ang talaga naman eh, no? Pag hindi ka bangal, uh, banal, <laughs> no? Ang tawag sa iyo, hangal ng salita ng Diyos. Ayun, doon naman po sa binasa natin, mga kapatid. At ang yung mga taong yun ay nagyayabang lang. No? Alam naman natin, yung mga taong nagyayabang minsan, ito yung mga taong walang alam. At ang mahirap sa mga taong walang alam, yung hindi nila alam na wala silang alam. <laughs> No? Kasi ito to, yung mga taong may alam, yung nauunawaan nila yung mga bagay, hindi yan nagyay-, hindi yan nagyayabang. No? Kasi the more na naunawaan mo isang bagay, the more na, ano, kaya nga, uh, napakahalaga yung pagiging logical, no? Uh, kasi the more na hindi tayo nagpapadala sa emosyon natin, kundi iniisip, gumagana yung utak natin. At wala, at alam natin, kapag gumagana yung utak natin, maiisip natin na walang mabuting idudulot ang kayabangan. <laughs> Di ba? Mga hangal lang ang nag-iis-, na, nag-iisip na may malaking uh, maidudulot na kabutihan sa kanila yung kanilang kayabangan, di ba? Hangal lang, mga kapatid, ang mga taong nagyayabang. Amen. So, wala talagang nalalaman, no? Ganun talaga minsan, mga kapatid, yung mga mayayabang na mga tao, sila talaga yung mga walang alam. Kasi kung may alam talaga sila, hindi yan magyayabang, no? Kasi minsan may yung mga tao, pin, ang, ang nagre-rely lang minsan sila doon sa, kunyari, sa mga achievement nila, di ba? Yung sa mga tinapos nila, o kung naka-doctorate man, no? Sabi nga doon sa, kasi kahit paano, nag-aaral tayo ng ano lang, yung self-study lang about uh, logic, di ba? Kahit yung mga basic uh, logic. Ha? So, makikita natin dito, mga kapatid, may mga tao na kahit nakagraduate, no, naging doctorate din, pero mahina sa logic. <laughs> No? Hindi ibig sabihin, mga kapatid, ha, na nakapagtapos yung isang tao o professional yung isang tao is uh, mat, ano rin, uh, matalino rin sa logic, no? Mahusay din sa logic. Kasi marami ring nakatapos pero illogical. No? <laughs> Kasi bakit nadadala sa emotion eh, di ba? Marami, kasi pag pag uh, nadadala ka na sa emotion mo, nagiging uh, illogical ka na eh, di ba? Uh, wala ka na, hindi ka na, hindi ka yung ano, yung pagiging, yung rational mo, nagiging irrational ka. <laughs> No, wala yung reasoning mo, wala na sa punto. Kasi bakit? Kasi nadadala ka sa emotion mo, di ba? Pero ang tao kasing logical, mga kapatid, hindi ka nagpapadaig sa emotion mo, kundi nangingibabaw pa rin yung, yung, yung isip mo, di ba? So, dito mga kapag, mga kapatid, siyempre, alam natin na kapag tayo ay yung mga taong nagyayabang, yung sakit na nila, yung manuligsa, makipagtalo, tungkol sa mga salita, mga bagay na humahantong sa inggitan, diba? Minsan ganun eh. Uh, mahirap minsan, kahit, kahit yun sa mga kabats ko dati, marami rin yung mga ano, nasuspende, no? Yung mga nawala sa gawain. Kasi bakit? Dahil naturuan, ayaw nang sumunod sa mga head.
<laughs> Sa mga elder disciple, sa mga S B D, ayaw nang sumunod kasi eh, mga matatalino na, marami nang nalalaman, no? Kaya, kaya marami nang ano, uh, nagyayabang na, no? Marunong na makipagtuligsa, marunong na makipagtalo, no? Makikipag-away pa. Eh, isipin mo, mas mataas, kahit, kahit pa sabihin mo ano, eh, mas mataas pa rin sa'yo yan, nasa posisyon pa rin yan. Kailangan nandun pa rin yung respeto. Di ba? Kung babasahin nga natin, babalikan natin yung verse one and two, di ba? Mas ma- nasa posisyon yan eh. No? Dapat nandun pa rin yung paggalang natin. Di ba? Hindi yung, uh, ayun, may problema minsan, tingnan mo, yung mga taong uh, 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 nagkaroon na ng karunungan, no? Medyo dumami na yung nalalaman, mahilig na makipagtalo, di ba? Sa kapwa niya mananampalataya, kasi parang gusto niya i-prove na mas mahusay siya, mas magaling siya. Pero the more nating pinuprove na mahusay, mas magaling tayo, mas tayo, mas mas lumalabas yung pagiging ano natin, na wala tayong alam, no? Na puro lang pala tayo yabang. <laughs> Yan, yan talaga yung mga sakit ng ano minsan eh, yung akala nila na marami na silang alam sa salita ng Diyos. Yan minsan yung ano talaga yung danger dyan, yung yumayabang eh. <laughs> No? Hindi nila alam na kapag yumabang tayo, uh, the more pa tayo, the, the, the more lang natin pinapakita na wala talaga tayong alam. Sabi naman ni, ni San Pablo eh, di ba? Yung mga taong yun is, yung mga nagyayabang, sila yung mga taong walang nalalaman. Diba? Kaya, kaya minsan, uh, sa gawain, no? May, may lalabas. Okay lang na lumabas eh, pero minsan kasi marami pang sinasabi na uh, against sa gawain, hindi na lang yun lumabas na lang, marami pang pinagdadadaldal, di ba? <laughs> Di ba? <laughs> Yung ano mo na lang dyan, kunyari sa akin, no? Kung loobin man ng Panginoon, di ba? Hindi ako magsasalita ng against laban sa, sa gawain. Kasi bakit? Kasi dahil sa gawain ito, nakilala ko si El Shaddai, nakilala ko ang Diyos, nagbago buhay ko. Diba? Kahit yun na lang sana mga kapatid, yung nakilala natin ang Diyos sa buhay natin. Ano na yun, malaking bagay na dapat natin pasalamatan yun. <laughs> Di ba? Eh, eh kung sisirain natin gawain ng Diyos, eh gawain to ng Diyos eh. Di ba? Eh, siyempre normal, may mga tao na mahihindian ka, may mga taong uh, <clears throat> uh, <clears throat> ayaw mo. No? Pero bakit mo sisirain yung gawain ng Diyos dahil sa mga tao na inaayawan mo? Di ba? Ano lang, common sense, kung magiging logical tayo mga kapatid, ba't natin sisirain yung gawain kung galit ka sa ibang tao? Eh, dahil umalis ka, dahil galit ka sa ibang tao, bakit mo papati yung gawain, pa, pa ano mo, di ba? Uh, isasama mo dahil sa galit mo, di ba? So, makikita mo, nagiging illogical ng tao, di ba? At sa tao ka galit, tapos sisiraan mo yung gawain, no? Sa, saan ba naman, saan ba naman natin nilagay yung mga, yung mga ano natin, yung, <laughs> di ba?
Uh, mga utak natin, di ba? Parang, parang umaatras yata yung, yung isip natin, di ba? Kung may galit tayo sa tao, sa tao tayo magalit, hindi yung sisiraan natin yung gawain ng Diyos, di ba? Pwede tayo umalis-alis, pero yung makilala mo na lang yung Panginoon, malaking bagay na yun eh, di ba? <clears throat> Kaya minsan tingnan mo, yung mga taong mga against sa gawain, mga against doon sa mga tao, ang gagawin nila yan, magsasama-sama yan. Tapos gagawa rin sila ng grupo nila. Gagawa rin sila ng grupo nila. Tapos anong mangyayari mga kapatid? Doon sa grupo nilang yon, dahil nasa sama ng loob nila, ano, dahil may sama ng loob ganito, ganito, tapos sila magkwekwentuhan, oh, nga, ganito, ganito, eh, si ganito, ganito, eh, no? Mamaya, nagsama-sama na yan. Magtatayo na sila ng sarili ng grupo. Kaso yung problema doon, yung grupo nila, na-build, dahil lang sa may sama sila ng loob, kaya na lang sila nagsama-sama. <laughs> Ano? Bandang huli, oh, anong mangyayari? Magka, ano rin sila, uh, sila-sila rin bandang huli, maghihiwalay din. Kasi bakit? Magsasamaan din ng loob. No? Ang paglilingkod sa Panginoon, hindi ito emosyon. Ang paglilingkod sa Diyos, hindi emosyon. Kasi pag pinairal natin yung emosyon natin, ay, walang maganda pupuntahan yung paglilingkod natin. Sinasabi ko po sa inyo yan. <laughs> Lumipat man kayo sa anumang grupo. Kahit anong grupo pasukan nyo. Nasa tingin nyo, perfecto. Pag, pero pag emosyon pa rin pinairal natin, hindi ka rin magtatagal. Bandang huli mga kapatid, maghihiwalay-hiwalay din kayo. <laughs> Kaya totoo po yan mga kapatid. Based sa experience po yan mga kapatid. Kasi bakit? Emosyon yung nag-umiiral eh. Diba? Tandaan natin, walang perpektong grupo. Walang perpekto. Kaya nga sabi ng salita ng Diyos dito, yung, yung, yung reliyon, maganda yan eh. May pakinabang, may pakinabang kung ang tao marunong lang masiyahan. Diba? Kasi ang gusto natin, comfort natin. Yung gusto natin, yung pakinabang natin. Sa paglilingkod sa Panginoon, hindi yung pakinabang mo ang hanapin mo. Yung pakinabang ng nakararami. Yung kapakinabangan na para sa Diyos. Hindi yung kapakinabangan na personal natin. Minsan dyan tayo kasi uh, bumabagsak. Hinahalo kasi natin personal. Dahil may galit lang tayo, may hindi lang tayo gusto. Papasukan natin ng personal natin. Di ba? Diyan nagpapakita yung immaturity natin. Aminin man natin sa hindi, marami pa rin sa atin immature. Kahit matagal na sa paglilingkod, immature pa rin. Kasi bakit? Kasi hindi nag-iisip, nagpapadala sa emosyon. Tanda natin, walang perpektong, walang perpektong grupo, <laughs> walang perpektong relihiyon, mga kapatid. Mayroon ka't makikita at makikita na pagkakamali. Pero hindi ibig sabihin yun, dahil may nakita kang pagpa, pagkakamali, Iaalis ka na at sisiraan mo na yun. Diba? Sabi na ni San Pablo, hangal lang ang nag-iisip noon, <laughs> mga kapatid. Mga hangal lang. Kaya ano mangyayari? Nagkaroon ng inggitan, alitan, kutyaan. No? Kukutyain na eh. Mga ano yan. Dati pa sa amin, may mga umalis. Sabi, mga natira, mga batibot. No? Tawag sa amin dati, mga batibot. Kasi bago pa lang kami yun eh, sa preaching ministry. Yung mga dati, nag, nag-alisan na. Masasama na yung pinagsasabi nila. No, mga natira na lang preacher sa inyo, mga batibot. <laughs> No, tawag sa amin, kinukutya kami. Oh. Diba? Tapos may iba, mga masasama na yung hinala kung ano na yung mga pinag-iisip. No? Parang may marami na naprapraning. Di ba? <laughs> Di ba? So makikita natin, mahilig din sila makipagtalo sa mga taong baluktot. No? Ang isipan at hindi kumikilala sa katotohanan, mga taong ito ay nag-aakala na ang relihiyon ay paraan ng pagpapayaman. Minsan ganun din. Yun ang danger minsan. Kapag nakikilala ka na, parang ano, pakiramdam mo is may karapatan ka na, no? Na tumanggap. <laughs> Di ba? Minsan yan ay parang pag matagal ka na sa paglilingkod, parang meron ka ng karapatan. Di ba? Hindi ganun mga kapatid. Na hindi ibig sabihin pag tumatagal na tayo, parang may karapatan na tayong tumanggap. Di ba? Kahit naman sabihin natin na sinasabi ni San Pablo yung mga ngaral ay nararapat na tumanggap, pero huwag yun yung papasok sa utak natin mga kapatid. <laughs> Kasi pag ganun iniisip natin, pag hindi ka naabutan, pag hindi ka nabigyan ng love offering, biglang sasama loob mo, di ba? <laughs> Hindi ganun mga kapatid, no? Ang na, na, yun kasi nagiging danger mga kapatid, no? Kasi siyempre pag yumayabang na tayo, parang nag-ano na tayo, naghahanap na tayo ng recognition. Di ba? Parang nagiging parang untouchable na tayo. Di ba? Parang gusto na natin, dahil matagal na ako, may boses ako, may boses. Hindi ganun mga kapatid. Naliling lang tayo ng demonyo. <laughs> Dito sa paglilingkod sa Panginoon, ang may boses lang ang Diyos. Di ba? Kaya nga, kapag may mga desisyon, may mga plano, pinagpipray natin sa Diyos. Kasi ang, ang dapat manaig, hindi yung gusto natin, kundi kung ano ang gusto ng Diyos. Ano ibig sabihin? Yung salita ng Diyos pa rin yung dapat manaig. Yung plano pa rin ng Diyos. So, paano natin malalaman ngayon na ito'y kalooban ng Diyos? Di ba? Paano natin malalaman ngayon? Alam naman natin na kapag dahil kung ito'y plano ng Diyos, ito ang resulta nito is mabuti. Kasi ito'y para sa ikabubuti ng lahat. Minsan may mga taong pinapadala na sa tingin natin parang hindi, parang hindi maganda, hindi natin gusto. Pero ang totoo dyan, tinuturuan tayo ng Diyos. <laughs> May mga bagay lang na gustong baguhin yung Diyos sa atin. Kaya mo pa ba mong sumunod kahit yung taong yan, ayaw mo? Eh kaso yan ang pinadala ng Diyos. So, anong, anong magagawa mo ngayon? O, anong masusunod? Yung gusto mo, gusto ko. O, o gusto ng Diyos. Diba? <laughs> Pero kung na, ang iniisip natin palagi is, We know that in all things God works together for good. Nilagay natin palagi sa utak natin. Alam natin sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa ng ikabubuti ko. Kahit sino pa yan, kahit ano pa yung nangyayari sa paglilingkod, hindi ka magsasalita ng masama. Kasi alam mo, part yan ng plano ng Diyos para sa ikabubuti natin. Hindi lang yan dahil, dahil sa tingin mo. Tingin mo lang yan, sa tingin ko lang yan. Hindi mabuti. Eh kasi iba yung panapam, iba yung way ng Diyos eh, sa way ng tao. <laughs> Di ba? Kaya nga kahit si San Pablo nagsasabi na ang reliyon, mabuti kung ang tao ay marunong masiyahan. Kasi kita mo, dumarami at dumarami ang mga grupo, darami at darami ang mga relihiyon. Lalo kapag yung iba nakabasa na ng, <laughs> ng salita ng Diyos, nag-iiba-iba yung mga interpretation. Kahit nga yung sa ano eh, yung mga humiwalay sa Catholic, di ba? Nagtayo, nagkaroon ng mga Protestante. Tapos, may kita mo within sa bawat grupo, sa bawat relihiyon, meron at merong aalis uli dyan, no? Meron at merong aalis uli dyan at magtatayo ng sarili niya kasi meron na naman siyang hindi nagustuhan o para sa kanya is mali sa kanyang pangunawa, mali sa kanyang interpretasyon. Kasi para sa kanya, ito yung tama. Ah, magtatayo na naman yan, magkakaroon na naman ng grupo. After na naman ng mga ilang years, naturuan na naman yan, nagbasa na naman ng salita ng Diyos, magtatayo at magtatayo na naman yan. <laughs> Di ba? Alam mo sa akin, mga kapatid, isa lang naman yung prinsipyo ko eh, no? Uh, kung bakit ako naririto, ang Diyos ang nagdala sa akin. At kung ma- mawawala man ako <laughs> dito, hindi ako ang aalis, no? Kundi uh, ang Diyos ang mag-aalis sa akin, hindi dahil dahil gusto ko, di ba? Dahil lang may na, na nahindian ako, naayawan ako, no? Mababaw pong reason 'yan. <laughs> Mababaw po 'yan, no? So, uh, papakita lang yan na uh, bata pa tayo sa pananampalataya, no? Lumawak lang yung alam natin. Kasi yung nalalaman natin na naging problema, ayaw kasi natin isabuhay. <laughs> Kasi pag, pag ito kasi minsan, pag, pag ano to, dito yung yabang eh, no? Pag napupuno yung utak natin, dyan yung yabang. As ang problema, kung puro lang yung yabang, no? At hindi natin sasabuhay, no? Lalabas niya na hangal tayo. Yung nasabi ni San Pablo, hindi po ako. <laughs> Wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadala anuman pag-alis natin dito. Ano ibig sabihin, wala talaga tayong pwedeng ipagyabang. <laughs> Wala talaga tayong pwedeng ipagyabang. Pag dumating ka dito walang dala, aalis ka rin walang dala eh. Oh. Kaya dapat tayong masiyahan kung tayo may, may pagkain at pananam, mananamit.
Hmm. Kasi minsan, pag tumatagal na minsan, mapaghanap na eh. <laughs> Di ba? Yung masakit minsan, no? Mga marami kasi pag tumatagal na sa paglilingkod, mapaghanap na. <laughs> Ay, masiyahan na tayo. Ha? Mga nagnanasang yumaman ay mahuhulog sa tukso at masisilo sa bitag na masasama at mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Yan. Diba? Kasi kung masyado na tayo mapaghanap, diyan tayo mahuhulog. Yan. Sa tukso at masisilo sa bitag na masama. No? Kaya minsan ganun eh, mga pain ng demonyo yan eh. Diba? Ano na ano-ano kasi pinakikinggan natin eh, mga bulong-bulong ng demonyo. Hindi natin muna kasi sinusuri. Diba? Kaya nga sabi ko, pag nadadala tayo sa emosyon, yun talagang pinakano dyan, emosyon natin eh. <laughs> Pag nadala tayo sa sarili natin pita, diba? Talagang uh, ito talaga yung mangyayari sa atin mga kapatid. No, mahulog tayo sa tukso at bitag ng masama. Yung mga hangal na hangarin, no? Yung mga masyadong hangal, no? Parang minsan di natin pinag-iisipan yung mga hinihingi natin. <laughs> No? Kasi masyado na tayo mapaghanap, nagtutulak sa kanila sa kamatayan. At eh, yun, siyempre, pag uh, nandun na yung hinanakit natin, yung galit natin, yung inggit natin, sama ng loob natin, bandang huli, ano mangyayari? Ah, titigil na tayo sa paglilingkod. Ah, pababayaan na natin yung calling natin. Eh, nagsama lang ng <laughs> loob. Hindi naman tayo sa tao naglilingkod, sa Diyos naman, di ba? Ang mahalaga dyan, gawin natin yung tungkulin natin. Uh, gawin natin yung uh, tungkulin, uh, yung responsibilidad na inilagay ng Diyos sa bawat shoulder natin, di ba? Yan, <laughs> yun ang obligasyon natin. <laughs> Yung gawin natin yung tungkulin natin. Kaya nga sabi ni ni Pedro kay ano, kay Jesus, yung kay Juan, sabi niya, ano mangyayari sa taong to? Sabi ni Jesus, ano, ano ba naman sa'yo kung sa pagdating ko, buhay pa yan, <laughs> di ba? <laughs> Parang sinasabi ni Jesus kay Pedro, atupagin mo yung trabaho mo, yung responsibilidad mo. Hayaan mo yan si Juan, no? Kung pagdating ko, buhay pa yan, ano naman sa'yo? Oh. Masyado minsan kasi, pinapakialaman natin yung trabaho ng ibang tao. Ang pakialaman natin yung trabaho natin, no? Yung, yung mission natin, yung tungkulin natin. Amen? Kung hindi na, hindi na yan part ng tungkulin natin, ng obligasyon natin, hindi na yan sa atin, no? Sa Diyos sa ano na yan eh. May ibang tao na mag ano diyan, susolusyon diyan, <laughs> di ba? Uh, kaya nga kahit sa kahit sa government, di ba, may mga branches ng government yan. May mga bawat ahensya yan. Kung hindi kung hindi na yan trabaho ng kunya, hindi na pampulis na trabaho yan, siyempre ibibigay niya diyan kung sinong ahensya yung uh, yung magtatrabaho niyan, di ba?
Kahit naman sa mga doktor eh, di ba? Kada doktor, iba-iba naman yung specialty niyan eh. Di ba? Oh. Eh kung uh, sakit mo puso, eh lang naman doon ka doon, doon ka dadalhin doon sa uh, sa isang doktor na hindi naman espesyalista sa ano, sa sa heart, di ba? Sa cardio, uh, hindi naman cardiologist, di ba? So, siyempre doon ka may may tamang tao eh. Kasi pareho silang doktor, pero siyempre bawat isa may special may specialty. Bakit pakikialaman ng isa? Eh, siyempre meron lang siya idea, pero yung idea mo hindi talaga yun ang uh, uh, tama. No? Kasi eh, hindi naman ikaw is, i, i, ano doon eh, yung hindi man naman specialty yun, kahit sa mga lawyer eh. Bawat lawyer may mga specialty rin yan. May lawyer sa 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 uh, magaling sa financial, sa mga business, di ba? Sa mga sa mga civil na mga argumento o sa mga marami marami ano yan, marami ring ano yan, specialty rin yung mga mga lawyer. So hindi ibig sabihin dahil lawyer ka, alam mo lahat, di ba? Nakadepende yung kung ano yung uh, meron kang konting alam, pero hindi yung kasi yung pinaka-master mo, hindi yung pinaka-specialty mo. Ganun din sa paglilingkod sa Panginoon, di ba? Gampanan lang natin, gawin lang natin kung ano yung tungkulin natin, no? Para hindi tayo napapahamak, para hindi tayo naliligaw ng landas, di ba? Masyado natin pinakikialaman yung trabaho ng iba, tapos ang mangyayari ngayon, trabaho natin, hindi natin maayos-ayos. Ayusin muna natin trabaho natin, <laughs> di ba? <laughs> Kung yung mga taong yun, ihing, ihingin yung uh, tulong natin, oh, tumulong tayo, di ba? Pero kung hindi naman natin trabaho yun, mga kapatid, at hindi naman yun ang tungkulin, baka mamaya pagdating ni Lord eh, no? Sabihin sa'yo ni Lord, oh, natapos mo yung pinagagawa ko sa'yo, ay pasensya lang Lord, kasi tinulungan ko tong, itong ano eh, yung, yung katrabaho ko eh, tinulungan ko tong si sister eh, tinulungan ko tong si brother eh. Hindi naman ganun eh, hanapin sa atin ng Diyos ano yung pinagagawa sa atin, hindi yung pinagagawa sa iba. <laughs> Ha? Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan, dahil sa paghangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasaglak sa maraming kapighatian. Kasi ang paglilingkod sa Diyos, hindi ito business. Ang paglilingkod sa Panginoon, hindi ito yung parang gusto mong yumaman. Kasi kung gusto mo lang naman palang yumaman, mga kapatid, nagtrabaho ka na lang. <laughs> Di ba? Ginawa nating hanap buhay yung paglilingkod, no? Yung paglilingkod sa Diyos, hindi hanap buhay ito, mga kapatid, no? Tandaan natin. Kaya wag nating isisisi. No? Kung wala tayo, kung sabihin natin, ano ba naman to? Wala akong maipakain sa mga anak ko, wala akong pang, pang-aral sa mga anak ko. Tandaan natin, ang gawain ng Diyos, ang paglilingkod, <laughs> dito hanap buhay, mga kapatid. <laughs> Hanap pa, hanap patay ito, patay sa pananampalatayang hinahanap natin, nabubuhayin ng salita ng Diyos. <laughs> <laughs> Hanap patay po to, hindi ito hanap buhay, hanap patay. No? Yung patay sa pananampalataya, bubuhayin. Yun po yung trabaho po natin, <laughs> mga kapatid. No? Kaya nga tawag sa atin, sir, sa ano eh, uh, service volunteer. Yan, mga volunteer tayo, walang pumilit sa atin dito. Diba? Walang pinagpilit sa atin na maglingkod sa, sa Panginoon. Tayo mismo yung nag-decide. Kaya nga volunteer eh. Di ba? O tapos maghahanap tayo. Tingnan mo nga yung mga volunteer sa mundo. Handa nga sila isakripisyo buhay nila pag may mga flooded, may mga sunog. Mga volunteer yan. Di ba? Pag uh, alam nila pagiging volunteer, wala silang hinahanap na kapalit. Di ba? Wala silang hinahanap. Ang kasiyahan nila is makatulong. Di ba? Ang kasiyahan nila is magampanan nila yung obligasyon nila, yung responsibility. Dapat ganun din tayo <laughs> bilang naglilingkod sa Panginoon. Dapat nga mas mataas yung tingin natin pag tinatawag na volunteer. Kasi alam naman natin, paglilingkod sa Diyos is pag-aalay ng buhay. Diba? So yun lang mga kapatid, no? Uh, nawa sa atin na uh, sa paglilingkod sa Panginoon, huwag tayo magpadala sa emosyon natin. No? Tapos uh, mga kapatid, huwag yung huwag tayong yumabang. <laughs> Hindi ibig sabihin na tumatagal tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Sabi ko nga sa isang post ko, na kapag tumatagal ang paglilingkod sa Diyos hindi katulad ng trabaho, na kapag tumatagal na, marami na tayong dahilan at mahirap na tayong utusan. <laughs> Hindi po ganun mga kasama, mga kapatid, no? Bad po yun. Magdadala po sa atin yun sa kapahamakan at wala pong magandang maidudulot yun kung puro tayo sama ng loob. Tandaan natin, lahat tayo tumatanda. Tumatanda tayong lahat. Di ba? Dapat nga habang tumatanda tayo, nababawasan na yung sama ng loob natin, <laughs> yung galit natin. <laughs> Yung mga kaaway natin, dapat nga, kumukonti na yan, di ba? Kasi tumatanda na tayo eh. Di ba? Ay, ibig sabihin yung buhay natin, umiiksi na lang eh. Tapos, dadamihan mo pa ng sama ng loob. Di ba? So, wag ka na mga kapatid. Bad po yun. <laughs> At nawa, ang Diyos patuloy na mag-ingat ng ating mga puso, ng ating mga isip, na ilagay tayo sa tama na damdamin, sa tamang pag-iisip, upang maganap natin yung kalooban ng Diyos. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Praise the Lord.